Kumusta mga idol? Welcome to my vlog. Ngayong umaga mga idol ay ituturo ko sa inyo kung uh, ano ang dapat gawin o paano ayusin yung mahina magpreno ang inyong mga sasakyan. Yan, katulad nitong aking center cab mga idol, mahina ang preno. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano ayusin. Yan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel mga idol, sana ay mag-subscribe na kayo at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. At saka huwag ninyong kalimutan din mga idol ang pag-follow sa aking Facebook page. Yan. Dito sa aking channel mga idol ay marami kayong matutunan dahil ituturo ko sa inyo ang aking mga nalalaman. Yan. So ngayon mga idol ay umpisahan ko na mag-ayos nitong uh, preno dahil mahina siya magpreno mga idol. Yan. So umpisahan na natin. So ang unang gagawin natin mga idol ay tanggalin muna natin itong uh, kanyang gulong at saka yung kanyang yantas. So tinanggal ko na ang kanyang mga bolt para madali na lang ang pagtrabaho mga idol. So ang susunod natin gawin mga idol ay uh, tanggalin na natin itong kanyang brake drum. So para madali ang pagtanggal mga idol ay pukpukin siya para lumuwang siya mga idol. Yan. So kung nakikita niyo mga idol ay umangat na siya mga idol. Yan. So ito ang dahilan mga idol kung mahina na ang preno sa inyong mga sasakyan. Kung nakikita, kung nakikita ninyo mga idol, itong kanyang brake drum ay punong-puno na siya ng uh, brake fluid.
Yan. Basang-basa na siya mga idol. Kaya ito ang dahilan mga idol kung bakit siya mahina na ang preno. Dahil pag apak nyo ng uh, pedal sa brake ay madulas siya mga idol. Hindi na siya huminto kaagad. Yan oh. Basang-basa na siya mga idol sa uh, brake fluid. Yan. So ang dapat natin gawin dito mga idol, yan oh, basang-basa na siya sa brake fluid. Kaya madulas siya mga idol. Madulas ang kanyang brake lining. So ito ang gawin natin mga idol. Mayroon siyang brake uh, rubber cap dito sa loob sa kanyang piston. So ito ang dapat nating palitan na mga idol dahil pag apak natin sa uh, brake pedal ay tatagas na dito ang uh, langis o brake fluid. Yan. Ayan o, basang-basa na siya mga idol. Madulas na ang kanyang brake lining. Kaya dapat na itong palitan mga idol. Yan o, basang-basa na siya ka kaagad mga idol. Kahit na kahapon ko pa siya nilinisan, ngayon ay uh, basa na rin. Madulas na rin ang kanyang uh, brake lining. Yan o. Kaya ito ang dahilan mga idol na mahina na siya magpreno. Yan. Basang-basa siya sa uh, brake fluid mga idol. So ngayon mga idol ay uh, baklasin natin itong kanyang brake, brake lining. Yan. So baklasin natin itong kanyang brake, brake shoe mga idol para matanggal itong uh, rubber cap dito sa kanyang cylinder. Madali lang naman ang pagbaklas nito mga idol.
Tanggalin lang ang kanyang lock sa brake shoe at saka itong kanyang spring. So dito mga idol ang kanyang diferensya. Dito sa kanyang brake cylinder, uh, medyo maluwang na ang kanyang uh, rubber cap. So ito mga idol ang uh, dapat palitan mga idol, itong uh, kanyang rubber cap mga, mga idol. Dalawa ito. Kabilaan ito mga idol. So itong mga rubber mga idol, itong dalawang rubber ay kailangan na itong palitan para uh, wala na siyang tagas. Yan. So tanggalin ko muna ito mga idol para mayroon akong sample sa pagbili ng uh, rubber cap mga idol. Diyan doy. Ah, sa iya jolo kat sa kanang anak lamang. So tanggalin ko, ko itong mga rubber mga idol para mayroon akong sample.
Na, pili ko na.
So ito na mga idol, natanggal ko na. Ito na namang isa. So ito mga idol ang dapat palitan para wala na siyang tagas sa fluid, para hindi na mabasa itong kanyang brake lining. So pupunta muna ako mga idol sa tindahan para uh, bumili ng dalawang rubber cap. Kamusta mga idol? Welcome to my vlog. Ngayong umaga mga idol ay ituturo ko sa inyo kung uh, ano ang dapat gawin o paano ayusin yung mahina magpreno ang inyong mga sasakyan. Yan, katulad nitong aking center cab mga idol, mahina ang preno. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano ayusin. Yan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel mga idol, sana ay mag-subscribe na kayo at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. At saka huwag ninyong kalimutan din mga idol ang pag-follow sa aking Facebook page. Yan. Dito sa aking channel mga idol ay marami kayong matutunan dahil ituturo ko sa inyo ang aking mga nalalaman. Yan. So ngayon mga idol ay umpisahan ko na mag-ayos nitong uh, preno dahil mahina siya magpreno mga idol. Yan. So umpisahan na natin.